Kahit ordinaryong Pilipino, tukoy na tukoy na at alam na alam na na talagang ang pumirma, ang nag-approve ng budget, si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. Eh bakit ba hindi na lang diretsuhin na na yun na talaga dapat ang ipatawag, yun na kagad ang imbestigahan? Bakit? Ang dami pang mga klase ng mga legal maneuvers na ginagawa nila dyan.
Pilit na i-discredit sapagkat alam nila mula sa maraming mga kamay hanggang sa kahuli-hulian sa pamagitan ng male-maleta na dinadala sa kanyang bahay. Pinatunayan yun ng Orly Guteza.
Kumbaga yun na yung final blow eh, na naghahanap ng link para maikonekta. Yun na yun eh.
Siya lamang. Ngayon sisirain, pilit na sisirain sapagkat alam nila siya lamang ang tumukoy kung saan napunta ang mga pera.
Yung ganong karaming pera, saan mo gagamitin yun?
Marami siguro silang paggagamitan sapagkat marami silang iniisip sa mga susunod na mga panahon. Yun ang kanilang sinasabi. At lahat ng mga yan, gagamitin nila yung pera. Sana man lang gagamitin nila yung pera, pansarili nilang pera, hindi yung pera ng bayan. Hindi mula sa buwis ng mga tao.